Magluluto naman tayo ng sinigang na seafoods or pusit at hipon. Painit na po ako ng tubig. Pag kumulo na, ilagay na po natin yung rekado. Rekado na luya at sibuyas. Ayan, kumulo na po. Buksan na po natin. Tapos, lagay na po natin yung rekado. Rekado na sibuyas saka luya. Lagyan din po natin ng paminta. Pamintang durog at saka buo. Para mabango, matanggal yung lansa. Lagyan na rin po natin ng asin. Tapos vetsin. Tapos lagay na po natin yung pusit at hipon. Tapos takpan po natin. Mga ilang minuto lang po yan. Luto na po kaagad, mga kamadam, mga sir. Mga 3 minutes. Ayan, kumulo na po. Tikman po natin kung tama na po yung nilagay kong. Ayan na po. Bali, tikman po natin kung anong lasa. Lagyan na po natin ng sili para masarap. Tapos siling haba. Lagyan na rin po natin yung gulay na talbos ng kamote. Tapos ang pang-asim po natin ay kalamansi para mas masarap. Madali lang po maluto. Ayan po. Tapos lagay na po natin yung panigang na kalamansi. Ayan.
Pag kumulo na po yan, ay luto na po. Pero tikman po ulit natin kung anong lasa. Wow! Tama lang yung asim niya. Masarap. Isa pa. Ayan, luto na po ang ating sinigang na pusit at hipon. Ayan. Masarap po yung sinabawang pusit tapos may hipon. Ayan po. Kain na po tayo. Thank you for watching. Bye-bye!